Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay nasa ikalawang araw na tayo sa buwan ng Pebrero, dalawang libo dalawampu't lima. At ginugunita natin ang linggo ng kapistahan ng pagdala kay Jesus sa templo. Napakagandang pagnilayan natin ito at, uh, uh, naaayon ang mga mensahe nito sa ating pangkasalukuyang panahon. Ngayon ay kapistahan rin ng uh, Archdiocese ng Jaro, Fiesta ng Birhen ng Candelaria. At uh, sa ibang panig at mga dioceses din at mga parokya, ang aking uh, pagbati sa inyong kapistahan. Sa araw na ito, pakinggan natin ang gustong ipaabot ng ating pagbasa na ibabahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo dos, versikulo twenty-two hanggang twenty-eight. Dito, dinala ni Jesus, dinala si Jesus ng kanyang mga magulang sa templo. At nang makita ito ni Simon, sabi niya, "Nang makita na ng aking mga mata, Panginoon, hayaan mo nang lumisan ang iyong alagad." Ito ay punong-puno ng tuwa, kagalakan nang makita ni Simon si Jesus na dala ng kanyang mga magulang upang ialay, magpasalamat doon sa templo. Kasi ito yung kultura at paniniwala ng mga Hudyo na kailangang ialay ang mga kauna-unahang anak na lalaki sa templo bilang tanda ng pagpapasalamat sa kabutihan ng Panginoon. At ano ang ugnayan nito sa kapiestahan ng Candelaria? Si Simon, nang makita niya si Jesus, tuwang-tuwa siya. Kaya sabi niya, kailangan, kahit mamatay na siya, okay na. Nakita niya ang liwanag. Dahil si Kristo ang liwanag. Kaya makita natin na sa imahin ng Birhen ng Candelaria, si Maria ay dala niya, hawak niya ang kanyang anak na si Jesus na may hawak na kandila. Nang ibig sabihin, si Jesus mismo ang liwanag na siyang dala ng kanyang ina.
Mga kaibigan, sa ating patuloy na paghahanap ng liwanag sa ating buhay, sana magkaroon tayo ng kagalakan. Hindi dumating sa punto na ating buhay na manghina tayo at mawalan tayo ng pag-asa. Si Kristo ang siyang maging liwanag sa ating paglalakbay. At sana sa pagkakita natin yung kagalakan sa ating pagkatao, yung kasiyahan ay talagang mararamdaman natin. At sa pagkita natin sa liwanag na ito, maipahayag natin ang kadakilaan ng paghahari ng Panginoon. Alam ko lahat tayo ay nagsisikap na makita ang liwanag sa ating buhay. Alam ko ang liwanag ay nariyan lang. Baka nakapikit lang ang ating mga mata at baka hindi lang natin pinapansin. Sana sa patuloy natin ng paggawa ng kabutihan, maramdaman natin, makita natin na nakabukas ang ating mga mata, na ang liwanag ay nasa ating harapan. Si Kristo ang siyang ating gabay. Pagsikapan natin ito. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon sa ating pagpanalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang liwanag ng aming buhay. Huwag mong hayaang ang liwanag ito ay mamatay. Bagkus, ang aming pagsisikap na mahawakan ang liwanag na siyang magbigay ng kaliwanagan sa aming daan ay patuloy na magniningning hanggang sa marating namin ang dulo ng aming paglalakbay. Amen.